Tataw ka man? <laughs>
Ay. Naraba na kamong Maria Manila.
Puro ka ka na lang ay.
Wow.
<laughs> Pare ko eh, pare eh, exercise.
Ay, ito mo kinakakan. Ay, ayos na yan. Uba-uba pati.
<laughs> Hindi ako tatao, baka sa pasala. <laughs>
<laughs> Baka sa rumbalik yan, halhal na.
Oo, magabat pati yan oh.
Magabay dito, may nakapatong na gulong. Mga ginagdararo.
Mga burat garo. <laughs>
Buhay buhay kayo. Mga tahaw.
May sabaw eh.
Kakakatukaw. Pag-asa magtaka, ng trabaho. Hindi na trabaho, di man nayaman.
Pero iba pa rin nagwang ano, daga ano, maski pa paano may ano, may aanihon ano, kung tiyaga lang talaga.
Tama lang talaga. Tiyaga lang. Tama lang, pang kankakan.
Pag ani, pang supply na naman hanggang ano.
Ay, yung nasobrang kwarta, pero tama.
<laughs> Mapagal lang talaga kahit pag maumakan.
Ay, lubos. Lubos sa trabaho, mapagalapag mo.
Pag, pag maani, ma trabaho pa din.
Pero pag ano, ito madali na, sa kuya na yan, harvester na.
Harvester. Ay, naarkila ka na, may sadiri ka.
Kadi, kuya na arkila.
Hindi Kuya Joel karon pero mga ano ito ano.
Iyo, kay kuya na harvester, kay Bugado.
Maayo pa itong perang oras, matik na nakasako na ano.
Hmm, dali, ini, kuya lang ini. Ay, sig minuto lang ini.
Sigun, ah, minuto lang yan.
<clears throat>
Perang agi lang yan oh.
Maalat ka lang duman sa luwasan. Sabay-sabay na bagid sa.
Diretso tahi na ito. May taga-tahi na duman habang ano, ano sako na.
Hindi, yan na, pugong man lang, puro pugong.
Napugong na ang ano.
Pag pano na, pugong.
Rinarata na lang.
O, harap. Yaw man na para pag
Mahal-mahal nga lang ang arkila 'no.
Iyo, kuwan na.
Pero matik mo na mabilis.
Aga na ninday ko na eh, pang sampulo.
Sampulong kaban? Ay ano?
Pang sampulo sa inda.
Ah, halimbawa na ani nining kinse, pag sam 'pag nag-ano may sarong kaban na?
Oo. Parang twenty, may duwa sinda.
Twenty. Ah, duwa. Sa sarong ay sampulong kaban, sarong kaban.
Oo. Kaya siyam sa may uma, saro target.
Ay. Sulbudo nga pag pag
Madali mo, kapagal-pagal.
Eh, lalo pag mauran madali ng ano yan.
Pero kulang man na sako, minsan nasa singkwenta y singko sarong sako. Kilo.
Ah, naabot na ng singkwenta.
Oo, singkwenta.
Dati kaito mga forty-two lang ano?
Iyo, sarong kaban. Ay, ito sa pits na. Man, di na, di na ito, uso ko na ito mga kaban na sako.
Ah, page na sako. Oo.
Paano ito? Sa pits sa sarang tirong.
Talagang pano.
Tirong ko yan, pano.
Ini sa imo pati ini.
Oo, yun yun.
Ah, duwa.
Ano lang nga pag-uma?
Nahuri ka na ngunyan mag ano. <laughs>
Oo, gaya ka na bala ko duman si uma kong na in-spring na gada.
Ah, na ano sa tarok.
Gada sa tarok.
Di nag ano ka ulit, nagpanibago.
Oo, suwapon, natapos ko pa lang sa sarong uma, yung sarong pa.
Ano yan, habuhab lang o patarok?
Maya ko na ako ang dab. Makakatuwa ba?
Habuhab na lang. Sa ibang lugar talaga sa mga sa Nueva Ecija, ano lang, puro duman sabog, oo, di magastos.
Sabog ano.
Kaya lang ito dapat sabay pangduot ka.
Diba, ma, mabaga ka ng panggaw.
Oo, matik kaya may pang-spray. Tapos kinakagaan lang din ng garo kali-kali.
Oo, pag-abo-abo.
Para ano diyan, saka 'pag masabog ka di mat di duman ka naagi. Halimbawa abono, ma-spray din yan kaya
Sige rin bagay, si, si Rami Luna, di naging tarok, pura buwab na.
Tipid pati sa ano, mga sarong ka sarong kaban lang garo ano na ito, sobra pa.
Iyo. Ayo. Ay, kuya na, sarong hektarya na mabuhabang kayo.
Hmm, mga haba-haba.
Maganda abuab sa di karugado. Di ka makang hakot yung pinuso.
Ah. <laughs> Pagal na ya. <laughs> Nakaranas lang po pagtarok sa arado, dati pa arado kaya mahirap.
Eh, ito, ito baga, grabe ang sakripisyo pag arado sa karabaw.
Mm. Aray nga ta iba na ngunyan ano, karabaw talagang pakinabang.
Para pati ko niyang karabaw. Kaya nauso ko yan ang pagturod.
Iyo.
Parang tururudan. Pero mas mayo karabaw, nakakauma. Puro makina.
Gasolina lang ano. <clears throat> <laughs> Pagal na din ah.
Oh, garo pagal na.
<laughs> Baka din na natalbong. <laughs> Makulog sa braso yan ano. Pero pag may tubig man, malumoy man na yan ano.
Pag pag matagas, makulog sa braso. Ano, kaya pa?
Ah! Ayos.
Ay,
<laughs> Ah, masaro pang ikot garo.
ano? Kaya pa?
<laughs>
Mga ka-vlogger.
Pagal-pagal. <laughs>
Pagal yung bata nyo sa bukid. Ilang minuto dun?
Mga eight minutes.
Okay, okay. Thank you, thank you.